Kailan yung huling pagkakataon na na-realize mong sobrang proud ng Diyos sa iyo? Ang sabi sa Ebanghelyo, "Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan." Ang mga salitang ito hindi lang para kay Jesus. Nung ipinagkaloob sa atin ang Espiritu Santo nung tayo binyagan, tayo'y naging mga anak din ng Diyos. Kaya yung narinig na tinig ni Jesus sa kanyang pananalangin ay tinig na maririnig din natin mula sa Panginoon kapag tayo ay nanalangin. Baka kung minsan kaya hindi mo nare-realize na sobrang proud ng Diyos sa iyo ay dahil hindi ka na nagdadasal. O kaya naman dahil gumawa ka ng mga bagay na alam mong kahiya-hiya dahil ito'y kasalanan. Pero ito ang paalala sa iyo, hindi nababawasan ang kanyang pagmamahal sa iyo. Anak ka pa rin niya at proud siya sa iyo. At sana tumbasan natin ang pagiging proud niya sa atin sa pamamagitan ng paggawa ng mga bagay na makapagpapaproud sa kanya by being good and by avoiding sin. Ito yung mga pangako natin nung tayo'y binyagan, hindi ba? Nalalayuan natin ang kasalanan, tatalikuran natin ang kasamaan, at mabubuhay tayo ng mabuti ayon sa kabanalan. God is so proud of you. Kaya kahit ikahiya ka ng ibang tao at kahit ikinahihiya mo ang sarili mo, tandaan mo, naniniwala ang Diyos sa iyo dahil pwede kang magbago.